Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Halos nag-zero visibility sa Dagupan, Pangasinan dahil po sa pag-ulan, kasabay ng napakalakas na hangin. Chris, ano ba ang uh, mga kwento dyan? Anong nangyari?
Connie, ang nangyari ay dahil sa localized thunderstorms ayon sa PAGASA. Sa kuha ng C C T V sa Barangay Salisay, tinangay na ng malakas na hangin ang bubong ng estrukturang yan. Sa iba pang video, kita ang pagtumba ng bakal na Christmas tree, pati na ang basketball ring sa lugar. Nag-inspeksyon na ang mga opisyal ng barangay para ma-assess ang pinsala. Nai-report na rin daw nila ito sa Dagupan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nananatiling nasa blue alert status ang buong lalawigan ayon sa P D R R M O. Nagsimula pa raw ito noong Bagyong Mirasol at iniakyat lang sa red alert status dahil sa Bagyong Nando. Hindi na inalis ang alert status dahil sa inaasang epekto ng Bagyong Paolo sa probinsya. Sa Calauag, Quezon naman, labing-anim ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang isang pampasaherong jeep. Duguan o wala ng malay ang ilang pasahero na isa-isang tinulungan ng rescuers. Kritikal ang kondisyon ng ilan sa kanila. Ayon sa pulisya, buwabiyahe ang jeep sa Barangay Ipil nang mawalan ito ng preno at magdire-diretso sa bangin. Tuloy ang investigasyon sa nangyari.
Ito ang G M A Regional T V News.
Nakiisa na rin po ang ilang taga Mindanao sa pagtulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Visayas. Sara, ano na ang uh, latest, latest dyan sa balitang uh, nating mga nakalap?
Connie, dalawang truck na puno ng relief goods ang ipinadala ng Zamboanga City L G U para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Ang laman, tatlong daang sako ng bigas at mga kahon ng delata. Mahigit tatlumpung medical at rescue personnel din ang ipapadala ng L G U. Sa ulat naman ng Super Radyo Davao, sampung truck na naglalaman din ng relief goods at ilang volunteers din ang ipinadala ng Davao City L G U sa Bogo, Cebu. Sa ngayon, nagpapatuloy ang search and rescue operation sa mga residenteng natabunan ng guho. Kabilang sa mga natagpuan ang bangkay ng mag-inang natrap sa gumuho nilang bahay sa Barangay Kasili nitong Martes. Kasunod ng pagyanig, ilang taga-Bogo rin ang rumesponde para tulungan ang mga naipit sa mga bahay. Mabilis ang ginawang search and rescue operations ng mga otoridad at volunteers. Ayon sa Office of Civil Defense, kritikal ang unang twenty-four oras para hanapin ang iba pang natrap sa mga pagguho.
Samantala, hinarang ng mga otoridad ang isang truck na iligal na nagde-deliver ng mga bato at buhangin sa Clarin, Misamis Occidental. May sakay na tatlong tao ang truck na binabagtas ang kalsada sa Barangay Malibangcao. Hindi sila inaresto pero inisyuhan ng citation ticket dahil sa kawalan ng kaukulang dokumento. Kinumpiska naman ang mga buhangin at bato at iti-turn over sa kustodiya ng Provincial Environment and Natural Resources Office. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang mga sakay ng truck. Nagsagawa rin ng operasyon ang pulisya sa Barangay Limonda sa Opol, Misamis Oriental, kaugnay sa iligal umanong pagmimina roon. Natagpuan nila ang dalawang truck na may mga kargang mineral ore pero wala na silang naabutang mga trabahador. Tinatayang aabot sa mahigit two hundred sixty-nine thousand pesos ang halaga ng mga nakuhang mineral ore.